Hello guys, so for today's video, ituturo ko naman kung paano gawin yung outfit transition gamit yung mahiwagang payong. Handa nyo na yung mga payong nyo at sisimulan na po natin. Ilagay nyo lang po yung cellphone dyan sa harapan nyo, tsaka huwag nyo na pong galawin hanggang sa matapos kayo. So, hawakan nyo yung mga payong nyo sa taas. Tapos, dahan-dahanin nyo lang pong ibagsak habang nakataas pa rin po yung mga kamay nyo. So, dapat nakataas yung kamay nyo habang pabagsak yung payong ha. Ganyan. Ayan po. Tapos magpalit na po kayo ng damit. So, ang ginawa ko dyan, iniwan ko yung tsinelas ko para may pinta ako mamaya pagkabalik ko. So, magpalit lang kayo ng outfit kung anong outfit ang gusto nyo. Tapos, balik ulit kayo, pumwesto kayo dyan sa original na pwesto nyo, yung saan kayo nakapwesto kanina. Tayo lang kayo dyan. Hawakan nyo po yung payong. Itaas nyo ulit po. Tapos, huwag nyo po munang galawin agad-agad. So, parang i-steady nyo dyan sa taas ng mga ilang segundo, tsaka nyo na lang irampa po. I-aura nyo lang po yung naaayon dyan sa pinalit nyong outfit. Tapos magpa-cute na lang po kayo. So, yan. Edit na po tayo. So, open nyo na po yung CapCut. Tapos, tap nyo yung new project. Tap nyo po yung video nyo mismo. Tapos, yung add dyan sa baba. So, eto na po yung buong video. So, titignan nyo dyan, 58 seconds po yan. Lilinisan po natin. So, ang una nyong gawin, hanapin nyo po kung saan nyo gustong magsimula yung reel nyo mismo, yung video nyo. So, hanapin nyo lang po yung oras kung saan bago nyo ibagsak yung payong. Mga ilang segundo bago nyo ibagsak po yung payong. So, kunwari sa akin dyan, itatap ko na po yung clip na yan para ma-highlight, lumabas yung mga tools sa baba. Hanapin ko yung split, itatap ko yung split para maputol. Ayan. Yan po yung clip na na-highlight. Huwag nyo po yan i-delete. Yan po ang i-delete natin na clip, yung nasa unahan. Itap nyo po yan para ma-highlight. Siguraduhin yung naka-highlight. Tapos, tap nyo yung delete dyan sa tools nyo. Nawala na po yon. Guys, ingat kayo sa mga pinagdi-delete nyo ha. Dapat yun yung naka-highlight bago kayo mag-delete. Ngayon, hanapin nyo na po yung oras kung saan bumagsak na yung payong. Yung unang bagsak niya po, yung hindi pa siya nagbabounce. So, yung unang sampa niya po sa sahig. Dyan po yung unang sampa niya sa sahig. Hindi pa yan nagbabounce. Huwag niyo pong ipabounce. So, kung titignan niyo dyan, magbabounce kasi yan. So, yung unang sampa lang po. So, sa akin, dyan. Yan po talaga yung unang bagsak niya. Dyan. Yan. Kung makikita nyo kasi, pagkahulog nyo ng payong, magbabounce yan. Huwag nyo pong kunin yung pagka-bounce niya kasi pangit po yung video nyo pag kinuha nyo yung bounce. So, yung unang sampa lang po niya sa sahig. So, ayan, itap nyo na po yung video na yan para ma-highlight, lumabas yung mga tools nyo sa baba. Pindutin nyo yung split para maputol dun sa oras na yon. Ayan, naputol na po yan. Pero huwag po kayong mag-delete. Huwag nyong i-delete yung naka-highlight. Hanapin nyo lang po yung oras kung saan nakapalit na kayo ng damit at hawak nyo yung payong sa taas. Yung segundo bago kayo umaura. Basta nakataas yung dalawang kamay nyo dapat. So sa akin, dyan po. Itatap ko na po yung split.
Para maputol. So, yung naka-highlight na clip na yan, kailangan po natin yan. Ang hindi natin kailangan yung nasa unahan yan, yung middle section. So, itap nyo po yung middle section na yan para ma-highlight. At lumabas yung mga tools nyo dyan sa baba, pindutin nyo na po yung delete para mawala. Yan, nawala na po yan. Ngayon, mag-i-split po ulit tayo. Hanapin nyo po yung oras kung saan bago nyo nirampa yung payong mismo. Kasi di ba nakataas yung payong ng ilang segundo, tapos nirampa nyo. So, hanapin nyo lang po yung oras kung saan bago nyo po ibaba yung payong at irampa. Bago po yon, bago nyo simulan, just before lang po. So, yan, nirampa ko dyan. Dyan. Dyan, puputulin ko lang po dyan, pero hindi ako magdi-delete. Putol lang po. So, itap nyo po yung clip para ma-highlight, lumabas yung tools nyo dyan sa baba. Piliin nyo yung split na putol. Huwag po kayong mag-delete, pinutol nyo lang po. Ngayon, punta po kayo ulit dun sa unahang clip at mag-i-split ulit tayo. So, dyan, hanapin nyo po yung oras kung saan nyo sinimulang bitawan yung payong. Yung pagkabitaw nyo lang po. Pagkabitaw lang po. So, sa akin, dyan, tignan nyo yung kamay ko, hindi ko nahawak yung payong. I-split po ulit natin dyan. So, itap nyo po ulit yung clip na yan para ma-highlight. Tapos, pindutin nyo yung split sa tools nyo. Pinutol nyo lang po. Ayan. Yung naka-highlight na clip na yan, iduduplicate po natin. Yung maliit na clip na yan, iduduplicate natin. So, habang naka-highlight po yan, hanapin nyo po sa tools nyo yung duplicate. Duplicate po yung pangalan ng tool sa baba. So, pindutin nyo yung duplicate, madodoble po yan. Ayan, nadoble na po ulit yan. Yung naka-highlight na clip na naman po na yan, i-reverse po natin. So, hanapin nyo dyan sa tools nyo yung reverse. Yan po yung duplicated na clip na po natin. Hanapin nyo po yung reverse. Pag ni-reverse nyo kasi yan, magmumukhang tumaas yung payong. Ayan. Pag may green check mark na yan, na-reverse na po yan. Ngayon, ibababa po natin yung clip na yan. So, habang naka-highlight yan, pindutin nyo yung overlay sa tools nyo na yan. Yan. Pag pinindot nyo, automatic na bumaba. Guys, magsimula dito, kailangan nyo po akong sundan step by step ha, para po to sa mga baguhan na nahihirapan mag-timing tsaka maglinya ng mga clips nila. So, sundan nyo lang po ang mga sinasabi ko. I-tap nyo na po yung nasa last na clip na yan, yung pagrampa nyo sa payong, i-tap nyo na po yung clip na yan para ma-highlight at lumipat yung white line. Yan. Lumipat po yung white na linya. Ito po yung white line na sinasabi ko. Ngayon, ilong press nyo na po yung napakaliit na clip dyan sa baba, tapos ilinya nyo dyan sa white line.
Long press tapos i-drag nyo palinya dyan sa white line. So ayan, nalinya na po yan. Ngayon itap nyo na po yung first clip ulit para lumipat yung white line na yan. Itap nyo lang po. Ayan, lumipat na naman po yung white line. Ngayon, itap nyo ulit po yung napakaliit na clip dyan. Yan, itap nyo po ulit yan para lumipat po ulit yung white line na yan. Pero sa time na to, sa unahan na po niyan malilipat. Ayan, nasa unahan na po niyan. Yung clip sa taas niyan, itatap nyo na po ulit yan. Para ma-highlight, lumabas yung tools nyo sa baba. Piliin nyo po yung split. I-split nyo po yan, naputol, pero nakalinya dyan sa babang clip natin. So, 0.6 seconds, 0.6 seconds. Dapat magkatugma po yan. Dapat magpartner ang mga yan. Ngayon, itap nyo na po yung clip na yan para ma-highlight at i-delete natin. So, pindutin nyo yung delete, nawala po yun. Ngayon, ilipat nyo na po yung nakababang clip na yan, ilinya nyo dyan sa white line. So, long press lang po ulit, tapos unti-untihin yung i-drag papunta dyan sa linya na yan. Guys, parang mahirap lang to, pero tap-tap lang po yung pinagagagawa nyo dyan. Masasanay po kayo. So, ayan, ngayon maglalagay na po ulit tayo ng mahika. So, itap nyo po ulit yung naka-overlay na clip para ma-highlight at ima-mask po natin yan. Hanapin nyo po sa tools nyo yung mask. Pag hindi nyo mahanap, i-scroll nyo lang po yung tools nyo pa left. Yan, pag pinindot nyo po yung mask, piliin nyo yung horizontal. Ayan, may lumabas na yellow line sa screen. Hawakan nyo po yung screen nyo, hawakan nyo yung yellow line, igalaw nyo, gumagalaw po yan. Ayan, ibaba nyo lang po yung yellow line na yan at ilinya nyo sa baba ng payong nyo. Sa baba mismo ng payong nyo ha. Kung gusto nyo sa payong nyo mismo, ilinya nyo doon. Ayan, so kapag nababa nyo na po yung yellow line, na-question na po yan, itap nyo po ulit yung horizontal, itap nyo para lumabas yung mga feather. Tap nyo yung feather, tapos ilagay nyo sa 2. 2 lang po or 1, tapos itap nyo na po yung check mark dyan. Ayan, may feather na po yan. Lagyan na po natin ng keyframe. So, pindutin nyo po yung keyframe dyan sa screen nyo. Kung titignan nyo, may red na diamond na lumabas dyan. May keyframe na po yan. Ngayon, unti-untihin nyo pong i-slide yung screen nyo hanggang sa mawala yung pagka-red nung diamond na yon. So, dyan, nawala yung red na diamond. I-slide nyo na po ulit yung yellow line. Itutok nyo dyan sa baba ng payong ulit. Pag binitawan nyo yung yellow line, automatic na may keyframe. I-slide nyo po ulit yung screen nyo hanggang sa mawala yung pagka-red na ng diamond. Tapos, itaas nyo ulit yung yellow line. Ilagay nyo sa baba ng payong. Ayan, may keyframe na naman po yan. Tapos dyan, kapag kahawak nyo na po yung payong, itaas nyo na po sa pinakamataas. Automatic ulit na nalagyan ng keyframe. So, apat na keyframes po dito. 1, 2, 3, 4. Apat na keyframes po nilagay natin dyan. Ang purpose po ng paglagay natin ng mask tsaka paglagay natin ng keyframe ay para habang tumataas po yung payong, ay nag-change outfit din po tayo. So, ayan, tapos na po yan. I-review na po natin. So, ayan, bagsak nyo, taas. O, di ba, wow, magic? Ang bilis mag-change outfit. <laughs> So, itap nyo na po yung arrow dyan sa taas para ma-export. Yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!